Yung sa bill po.
Nasa magkano na po itong bill po ninyo?
Ano po, half million na po kasi.
Nung nakita mo itong ganito kalaking halaga ng babayaran nyo sa ospital, ano yung pumasok sa isip mo?
Wala naman po akong pambayad. Po, kasi po, naka-admit pa din po siya nung ano po, kahapon.
Magandang hapon po sa iyo, Nanay Edlin.
Magandang araw po.
Apo. So, ilang buwan pa lang nung matapos kang manganak?
Maga 3 months na po.
Maga 3 months pa lang. So, kumusta ka ngayon?
Okay naman po, pero po, medyo po mapagal po kasi po, yung saro po kaya, yaon sa bahay, yung saro po nasa pedya.
Ayun. So, medyo mahirap sa sitwasyon mo ngayon bilang nanay dahil yung kambal mo, yung isa nasa bahay na ninyo, yung isa nasa ospital pa. Bakit? Ano yung kalagayan nitong kambal mo, Edlin?
May problema po sila sa dugo kasi po premature. Tapos po, pangapanganak ko po, nilagay po sila sa ano, sa NICU po. Tapos, maga 1 month ko po sila hindi nakita kasi po, bawal pa daw po silang makita kasi po may mga antibiotics pa daw kung ano tinuturok. Tapos, after po no, nakapasok naman na po ako. Nagpapadede lang po ako.
So, 1 month mong hindi nakita itong isa mong kambal, isang anak mo.
Opo.
So, after that, pwede na dahil nagpapadede ka na.
Opo.
Okay. So, ano daw itong sintomas na nakita sa dugo ng anak mo?
Bacteria daw po siya na baka po kaya mag-severe po siya, maka ano po sa utak ng baby po. Kaya po, nagtagal po siya sa NICU kasi kailangan po ma-monitor yung baby po. Tapos sinasalinan po siya ng dugo. Every time po magbaba yung dugo niya, sasalinan po ulit siya. Kaya po nagtagal po kami ng 3 months.
Pero yung isa, nasa mabuting kalagayan. Yung nasa bahay ninyo.
Opo. Opo.
Ito lang talaga na,
Yan na po si Bianca po yung nasa bahay na po. Yung na-discharge po.
okay, si Bianca yung nasa bahay. Itong isa, anong pangalan?
Si Brianna po.
Brianna. Si Brianna yung, eto bang si Brianna ay dati mo nang nauwi sa bahay ninyo?
Nasa pedya po rin po. Opo, siya po yung una pong nauwi ko. Kasi po, tapos na po yung antibiotics niya po. Siya po yung una.
Ah, so ibig sabihin, itong dalawang kambal mo ay talagang hindi mo siya nauwi ng sabay.
Opo.
Una, itong si Brianna.
Opo.
Pangalawa, itong si Bianca.
Opo.
Tapos, mga ilang araw bago mo nalaman na hindi pa okay itong si Brianna.
Na, ano po, bago po ako makapasok dyan po sa NICU, kasi po magpapadede, para pong nag-abo po yung kambal niya po. Kaya po na-admit ulit.
Ayun. So, masama pa yung kalagayan ng nitong isang kambal, kaya binalik mo.
Opo. Nagka-pneumonia po siya.
Oh, okay.
Ayan. Kamusta naman si Mister? Ano yung trabaho?
Construction worker po.
Construction. Sumasapat naman yung kinikita niya sa pang-araw-araw niya, especially ngayon na.
Minsan po hindi.
Okay. So ngayon ay lumapit ka sa aming program. Ano po yung alalahanin po ninyo?
Yung ano po, yung pang-araw-araw lang po, tsaka yung sa bill po.
Nasa magkano na po itong bill po ninyo?
Ano po, half million na po kasi.
Nasa 500,000. Nung nakita mo itong ganito kalaking halaga ng babayaran nyo sa ospital, ano yung pumasok sa isip mo?
Wala naman po akong pambayad.
So, ang inaalala mo ngayon, nanay, yung hospital bill na naiwan ninyo nung nanganak ka.
Opo. Opo, kasi po, naka-admit pa rin po siya nung kahapon. Tapos,
So, hiwalay pa yung magiging bill nitong sa anak mo, plus ang iniinda mo ngayon, iniisip mo yung naiwan mong bill nung nanganak ka.
opo, yung kay Bianca po.
Ayan.
So, makinig ka, nanay, ano? Kasi para sa ora mismong pagtugon dyan sa inaalala mo, makakausap natin, nasa kabilang linya na ng telepono si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB!
Yes po, good afternoon and good afternoon kay Nanay.
Opo, Ma'am LB, naiiyak na itong si nanay dahil ang iniisip ni Nanay Edlin ay yung naiwan niyang hospital bill at ngayon, syempre, lobo pa yung hospital bill kasi yung anak niya ay naiwan pa doon. Ano po ba yung maitutulong ng Ako Bicol Party List para dito kina Nanay Edlin?
Yes po, Miss Remy. Habang pong nanonood ako, nakikinig ako kay Nanay, ka-message ko na po si Kong Zaldy. And inaprubahan na po yan kaagad ni Kong Zaldy. Automatic po ngayon mismo, ora mismo, ibibigay natin yung guarantee letter na kinakailangan ni Nanay para ma-clear na yung hospital bill ng kanyang anak. And yung isa pong anak niya na naka-admit pa rin, antayin pa rin po natin yung hospital bill noon.
Ayun!
Ayun, so ibig sabihin nito na, Ma'am LB, wala nang dapat alalahanin si Nanay Edlin dahil yung una niyang hospital bill ay sagot na ng Ako Bicol. Plus eto pa, pag meron nang lumabas na final billing dito sa anak niya, sasagutin pa ng Ako Bicol Party List.
Yes, Miss Remy, automatic po. Nandiyan na po ang guarantee letter. Pwede niyo na pong i-release ngayon mismo.
O yun.
Ayun! Ora mismo, partner.
Oo, makukuha niya na yung unang bill, partner, yung guarantee letter ay nakahanda na, ora mismo.
Ayan. At in case na lumabas na nga itong hospital bill ng isa pa niyang anak, ay sasagutin din ng Ako Bicol Party List.
Opo.
Ma'am LV, meron ka bang mensahe dito kay Nanay Edeline?
Yes po, Nanay. Kay Nanay Edeline po, huwag po tayo mag-alala kasi ang Ako Bicol Party List po, lagi po tayong handang tumulong. Si Kong Zaldy po hindi nagpapabaya. Isang tawag lang po, isang message lang sa kanya. Aprobado ko agad ang mga guarantee letter na hinihingi po natin. And huwag po kayong mag-alala, Nanay. Kahit po medyo strict ako sa pagdating sa requirements, malambot naman po ang puso ko para magtulong sa inyo.
Ayun, napakalambot ng puso ni Ma'am LB para tumulong.
Ayun! Parang mamon!
Okay, ayun nanay.
Ayan. Ayan na, napapaiyak na si Nanay Edeline.
So, anong pakiramdam mo ngayon?
Ano po, masaya po kasi po, hindi na po ako mamroblema po.
Ayan.
Kung meron kang mensahe kay Ma'am LB at syempre sa Ako Bicol Party List, ano po yon?
Maraming salamat po kasi hindi na po ako mamroblema po. Saka po, mapapalagay na po ang isip ko.
Ayun. Ano yung mensahe mo kay Congressman Zaldy Co?
Maraming salamat po kasi po natulungan niyo po ako. Hindi na po ako mag-iisip ng pambayad po sa ospital.
At maliban dyan, Edeline, sa binigay na tulong ng Ako Bicol Party List, tanggapin mo rin itong Kabaro Coffee, ang kaping gawang Pinoy na mas pinasarap ang lasa at swak sa bulsa ng masa. At tanggapin nyo rin po itong bigas mula sa aming program. Yan, 10 kilong bigas.
Ayan. May bigas ka na, may coffee ka pa.
Ayan.
Thank you po.
Yan, sa muli, maraming maraming salamat, Nanay Edeline, sa iyong ibinigay na tiwala sa aming program at syempre sa Ako Bicol Party List. Hayaan nyo, meron kaming staff upang aalalay sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List.
Opo. Thank you po.
Yan, you're always welcome, Edlin.